Nalawang na eh.
Ah,
Concord.
wala naman palang laman.
Wala pong laman.
Oo.
Di shit, madumi po ano. Hindi na mabuksan. Hayaan nyo na po. Tapon na po natin yan.
Ah. Tapos ito, kailan pa kaya ito nandito, Kuya?
Stroller po.
Oo.
Matagal na rin po yan.
Parang hindi lang to 5 years eh.
Ano, 2 decades na po yan.
2 decades.
Apo.
20 years na.
Apo.
Oh? Oo! Ano yun? Mga daga!
Ala. Hindi.
Hindi daga yung tunog eh. Oh? Sa mga kapatid mo pa yan.
Nalagis na po yung ano niya, ano?
Oo. Mhm. Ah, sa baby to. Meron pang isang maleta doon, no?
<laughs> Tamang patingting po kayo.
Ah, hindi. Kailangan din natin ng... Nasaan ba?
Wala na po.
Wala na. Nasaan yung mga umiyak kanina? Ala, ano to? Bible to. Kuya Kerby, oh. Bible yan. Ano, ayusin natin. Dito muna tayo, Kuya.
Sige po, dala po tayo upuan.
Upo tayo dito sa labas, mainit. Para mahanginan tayo. Kahit dito na lang. Oh, try mo mag-vlog dito, Kuya.
Ay. Wow.
Practice ka ng vlog.
Po.
Practice ka vlog. Ikaw lang yan, ah. Ah.
Okay po. In my house, so very worried to and assist for them it house. Ito lang po yung bahay ko, inaayos po namin para mapabuti po. Kasi ano, mga sira po siya eh.
English daw, English.
Ano maigis ang sira?
Broken.
Broken. In my house is a very broke into my other house of to me. Inaayos po namin yung bahay namin at nga medyo marami pong sira.
Wala daw ano, wala daw Tagalog.
Kasama po yung mga kapatid ko po dito eh.
Puro English daw, kuya.
And then, it my brother is all up going to of others, none is it busy, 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 based into my house. So I'm careful to work up and pull everything is good so that I'm not too shall have purpose for that. It's all our very shaped hole in this crack, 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 crack. So many to that I'm work it's useful of a good of all things. Then what I'm going to have shall to done. I'm is good for this all I have everything. Okay, fine two, now two and done. It's okay to all. Opo.
Tanggalin mo muna pala to. Bawasan mo.
Ay, mag-ahit po ako.
Oo. Yung binili natin ano, pangahit. Yung dala ko sa'yo.
Sige po. Kuhain ko lang po.
Dito ka na mag-ahit. I-vlog mo na din.
Sasabihin mo, in English siya, kasi gusto daw nila English.
Shall I shade up my braid up all my face? Okay. And bro. <laughs> To bro.
Sige, kaya mo yan.
The bro. No, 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 no.
Pagka nakikita mo ng merong ano, tanggalin mo na.
Okay na po.
Grabe oh. Parang si ano oh. Artistahin ng dating oh.
Hindi po.
Ba't ang gwapo-gwapo mo, Kuya Kerby?
Hindi po. <laughs> Lalaki naman ako.
Totoo naman eh.
Hindi. <laughs> Mas pogi po kayo eh.
Hindi, ano ka ba? Ako palipas na eh. Palipas na yung ano ko, yung handsomeness ko. Gusto tanggalan mo yun sa akin.
Huwag na, ayoko.
Sige na.
<laughs> Ayoko po, ayoko. Tapos na eh.
Sige na. Kuya.
Magalit po sa kapatid ko to.
Ha?
Magalit po yung kapatid ko.
Bakit?
Sa kapatid ko po yun.
Ha?
Sa kapatid ko yun. Pero natanggal ko na. Malinis na po ba?
Hindi. Sabi ko tanggalin mo yun sa akin.
Ayoko, di ko po kaya yun.
Bakit?
Sa inyo po yan, kaya na magalit. <laughs> Huwag na, ayoko.
Sige na. Naglalambing lang ako. Sige na. Sige na.
Ay, ayoko po. Di ko po kaya yun.
Bakit?
Yung sa akin, hindi ko maahit eh. Sa'yo pa kaya.
Tapos na nga yun sa'yo, sa akin naman. Kunin ko.
Wag na, wag na. Ay, ayoko, hindi ko po kaya mag-ahit. Hindi pa ako marunong. Oy, oy, oy. Ay, hindi pa ako marunong.
Saan mo linagay?
Hindi niyo po alam kung nasaan. Huwag niyo na po halongkatin yan. Tinago ko na po.
Ba't mo tinago?
<laughs> Tinago ko na po eh.
Okay, dalawa naman itong binili ko eh.
Ala. <laughs>
Sige na.
Ay, itang ita.
Ah. Dito muna.
Ay, lahat? Hindi po kaya nito yan.
Oo, tsaka kaya.
Hindi, masisira po ito. Sasayang.
Sige na dito. Dito muna, tas dito, tas dito.
Masisira po ito, gamit ko ito eh.
<laughs> Ayaw. Ayaw po niya. Mga ano yan, mga nagmamahal yan sa'yo.
Patuloy lang po natin suportahan si Sir Ramil sa kanyang Abdihi kasi walang niwang spread love, no skip ads.
Hindi, ano, magsimula sa...
Advokasya. Mali ako magbasa.
Hindi, magsimula sa taas, top comments, tapos pataas, no? Yan, sunod-sunod mo na lang.
Sabi ni Jonathan Sarago.
Lapit ka sa camera mo.
Ayan po.
Tapos, comment ka kung ano yung masasabi mo, sabi nila.
Elberasi ang 5478. Masiyahin at marespeto si Kerby lagi. Siyang nagsasabi ng opo. Thank you po. Matalino, bata si Kerby. Sana gumaling siya at makapag-aral ulit. Salamat kaTechRam. Salamat sa kaTechRam. May bagong pamilya na naman kayong matutulungan. God bless po sa inyo. Sabi ni Borgan Doggy. Borgan Doggy. Ang yun ni Kuya Kerby. Sana maging okay na siya. Ayan, at mapagarada, mapaparamdam.
Pagka ganyan, kalma ka lang. Huwag kayong...
Hindi, hyper po talaga ako.
Hindi, okay lang. Medyo kalma ka lang pagka ano.
Sige po.
Huwag mo minamadali.
Nagpaparamdam sa kanila at pagmamahal sa kanya na hindi na ibibigay ng mga magulang nila. Maraming salamat Kuya Tech at Tech Family sa sponsor ni Kuya Kerby. Sa YouTube po ito, naging comments. Wow, pag naging YouTuber ka po pala, meron ka din mga comments, no? And dami pong komento.
Yan yung mga ano sa'yo, yung napamahal na sa'yo. Tapos gusto nilang mabasa mo yung mga comments nila.
Ito po mahaba. Emily Makaspak.
Basahin.
Good day po, Tatay Ram. Nakakawala ng stress na ang nakikita mong masaya si Kuya Kerby. Para siyang vitamin sa umaga na nagbibigay ng sigla at saya. Salamat, Tatay Ram, sa patuloy mong pinakitang pagmamahal kay Kuya Kerby. Sana gabayan lagi ng ating Diyos para marami pa kapang matulungan. God bless.
Anong masasabi mo doon sa comment?
Ito, maganda po yung sinabi niya. May lines pa po siya ng ano. May ano pa po siya, may gimmick lines pa po siya. Ginawa niya po para siyang vitamin sa umaga, nagbibigay ng sigla at saya. May gimmick lines pa po siya. Danny Love Cares. Ako talaga solid, no escape ads. Ako lahat sa ngayon ng vlog ni Kuya TechRam na support Tatay TechRam sa mga ginawa nilang humanitarians. God bless you all. Tax naman sa ganun. Good morning to all. Thank you so much. Ka TechRam sa mga nagbigay niyong saya at sa mga magkakapatid. Napaka laking bagay na. And tignan niyo po si Kuya Kerby sana na adim po ay loop. They can feel your true concern and you shower them all the care, love, and support. The God will bless us. <laughs> God will you so much. Sir TechRam, cause of your compassionate. At sa lahat ng sponsor nagpadama ng lubos sa pagmamahal. Silence for watching from all Australia. Okay, ah. Sensusan. What I admire most in Kerby is that support respectfully kahit ganyan siya. Gradually, hey, he'll be okay. Sa tulong ni Tatay TechRam. Salamat at natagpuan siya ni Kuya TechRam. God bless Manalastas family. You are our blessing to the needy, same as the Matubang family. Sama po yung pamilya na nag-comments. Magalang at matalino si Kuya Kerby. Salamat, TechRam, sa nakita mo si Kuya Kerby. Masarap tulungan siya mga marespeto at magalang. Sarap tulungan, marespeto at magalang. Every morning, aabangan talaga ni Kuya Kerby na pagaan niya ang mga trabaho ko dito sa Dubai. Sa pamamagitan ng ngiti niya. Nakaka-good vibes talaga. Thank you, TechRam, Alvin the Box, and Kuya August. Wala.
Sobrang may pagkaalala niyo, Elisa Perez. Elisa Perez. Sobrang may pagkaalala sa inyo. Si Kuya Kerby hindi na madala sa doktor, parang okay na siya. Kausap lang pala na mabuti kailangan. Kaibigan, kailangan niya. God, thank you Lord. Thank you Lord. You are always time but children early. Good morning mga katek and family. Maraming salamat Tatay Rem na wala sawang support magpagtulong. Yeah. Pagmamahal kina Kuya Kerby. Inaabangan namin kayo. Nakakatuwa lang si Kuya Kerby. Lord Jesus, salamat at patuloy mong gabayan sila sa pagtulong sa kapwa. Kailangan, salamat, God bless everyone. Sabi ni Maria Pea Behero. Namiss ni Kuya Kerby masayang buhay lamang nila, mga magulang nila sa... <laughs> Nakatawa din ako. Kaya naging sobrang lungkot kaya sobrang lungkot ni Kerby at ng buong buhay nila. Pero salamat kay TechRam. Binuhay at pinasaya niya ang buhay at ng buhay ni Kerby sa kapatid ni Kuya ni Kerby. Mabuhay kayo, kaTechRam, kayo nila Kuya Kerby.
Thank you po. Kayo din po.
God bless.
Kuya Kerby, minamabuti kong basahin mo yan para yung may mga payo sila na kailangan mong gawin.
Apo.
Tapos para malaman mo ano
Good day all. Parang masayang bonding ni Kirby sa live.
yung gaano kanila kamahal. No?
Ba't po ganun yung yero?
Hindi, ano muna, ang gagawin daw muna natin, sabi ni Kuya Jesus, wag daw munang galawin. Parang yung ano yung mga tumutulo, ayusin muna.
Ay, tumutulo lang po.
Oh, kasi nga, may question pa dun sa bahay, kila tita.
Hindi, okay lang po yan. Hindi naman po kami talaga pinapalis eh.
Kasi malay mo, baka magkaroon tayo ng pagkakataon, pagawan ko na lang kayo ng bago. Bagong bahay.
Hindi po, okay lang po yan. Ano po ba yung alulod? Dapat yero na po, akala ko yero. Hindi naman po maganda bigyan siya ng alulod kasi marami po talaga yung butas eh. Eh, bakit po ba?
Ha?
Eh, sira nga po eh. Ba't alagyan po ng alulod?
Hindi, dito sa likod. Ito. Yung, kita mo ito, pakita ko.
Wag, hindi po kailangan yung alulod.
Ang klase ka na, klase.
Yero po, para maayos lang din. Kasi mahirap mag kayo off da.
Tumubig na. Sinabi ko mga pwede na sila, basta
Hindi, okay lang yun. Okay lang yun, Kuya Kerby.
Hindi po kailangan ng alulod. Yero na po.
Hindi po nabasahin. Kasi napasobra po siyang gano'n, no?
Sabay na kaya natin yung tubig, Kuya Kerby. Puntahan na natin. San yung ano? San yung sa tubig? Isabay na natin.